Magandang umaga po sa inyong lahat. At nandito tayo sa Plaridel Bypass. Ito po yung galing ng Bocaue, N L E X. At ito namang sa diretso na to, ito naman yung sa dulo ng San Rafael. So malapit na tayo sa dulo ng San Rafael dito sa bypass na to. At ang ating gagawin ngayon ay titingnan natin kung ano na ang mga kaganapan dito sa kalsada na to. Itong pinanggagalingan ng mga sasakyan na to. At huling punta ko dyan ay napakasikip pa po ng kalsada doon sa pinakadulo. So yung pinakadulo po niyan ay kukonekta sa San Miguel. At yung pong bypass na yan, itong ating dadaanan ay magiging San Ildefonso at San Miguel Bypass. So alamin natin kung ano yung mga nagaganap dito sa dulong-dulo na to. So since huling nakarating ako dito ay eh, napakalit pa po ng kalsada dyan sa pinakadulo. So ang kasya lang dyan ay motorsiklo, single motorcycle na kagaya natin. At wala pang nakakadaan ng mga four wheels na kagaya nun. So tingnan natin ang development dito sa dulo ng kalsada na to. So mula po dun sa pinanggalingan natin kanina sa kantong-kanto ng Plaridel Bypass, o kung tawagin yun ay Arterial Bypass, eh malapit na po tayo sa dulo. So ito pong kalsada na to, may daanan dyan papunta ng National Highway, may labasan. Pero eto, silipin natin. May daanan din po dito dati, pero sabi ko nga kasya lang yung single motorcycle. So ngayon tingnan natin kung ano mga ganap. Naku po, ang putik. Pero malapad na siya pala. So ano to? Office of the Project Engineer. So ito na po yung kalsada na kukonekta pa rin sa San Miguel. At ito po yung karugtong ng San Ildefonso San Miguel Bypass. Meron dong tarpaulin signages, mamaya lapitan natin. Grabe lang yung putik. Sheesh! <laughs> So sabi ko nga po kanina, nung huli kong napuntahan tong lugar na to ay napakasikip pa ng daanan. At dito lang sa parte na to, yung kasya, yung single motorcycle hanggang dyan. So subukan ko kung makita ko pa yung ano, yung pre previous video natin dito. Dati kasi may dumaan dyan na nakasingle lang. Tumawid sila doon hanggang doon sa kabila. <laughs> Doon. Kaya lang napakaputik doon. Pero ngayon, Meron pa rin. Ayan, yung daanan na yan. Pero sa ngayon ay widening na to. So hindi magtatagal, sesementohin na rin. Ang hindi lang natin sigurado kung dediretso ba tong kalsada na to dyan. Kasi ito, dyan ang ano, ang daanan, pakanan na yan. May labasan dyan, yung highway na po yun. Kung napapansin nyo, mayroon doong Iglesia ni Cristo. Doon yung labasan niya mismo, doon. May lawin kanina. Lawin o agila, hindi ko alam kung ano. Mataas kasi. Dinadagit yung drone. <laughs> Sabi niya siguro, kumusta ka? <laughs> So subukan natin daanan to. Pero kanina kasi may dumaan dito na ah, N MAX. Pero hindi siya tumuloy. Hanggang dyan lang yata bumalik na. Dahil napakapangit na daan. Eh sa tingin ko naman eh pangit talaga. Napakaputik. Hmm?
Tapos madulas pa to. Kanina may mga gustong dumaan sana dito, kaya lang nagdadalawa isip. Pero nasa sa inyo naman yan. Depende sa motor nyo kung kaya ng motor. Kasi may daanan naman doon sa kabila, yung kaninang itinuro ko. So eto, silipin lang natin. Mukhang ang pangit nga ng daanan. Malalim yung gitna. Sobrang napakaputik nga. Negative tayo dito, negative. Unless enduro yung motor natin. Tsaka walang alternate route. Saan daan ito? Ito kasi, ang alam ko na ito ay karugtong talaga to nitong bypass. Ah, San Ildefonso to San Miguel Bypass Road. Baka bigla tayong lumubog dito. Oops, tubig. So kanina, yung nakita natin na sa drone shot dito banda, yung diretso na kalsada, doon dire-diretso etong bypass na to. So ito, nakikita nyo siguro, San Ildefonso San Miguel Bypass Road, Package one, Province of Bulacan. So ang cost niya ay one hundred fourteen million six hundred thirty-six thousand point nine hundred fifty-one o point seventy-eight. O, ulitin natin, one hundred fourteen million six hundred thirty-six thousand nine hundred fifty-one point seventy-eight pesos. Yun ang budget ng kalsada na to. So, ang name ng contractor ay Flordes Construction and Trading Corporation. Date started February twenty-nine, twenty twenty-four. Contract completion date November twenty-four, twenty twenty-four. At implementing office D P W H Regional Office three, Government of the Philippines. So, date target of completion ay November twenty-four. So, tingnan natin yan kung magagawa talaga to ng November twenty-four. So, check natin yung daanan kung kakayanin. Pero talagang napakaputik. So, negative talaga tayo dito. Kasi pagdating mo dito, ang hirap na nito. Dito medyo okay-okay pa eh. Pagdating mo rito, napakaputik na yan. Ang lalalim. Hanggang dun. Hindi pa yan, meron pa dun banda. Mahaba, medyo mahaba-haba pa rin. So dito pa lang, burak. Napakaputik. Anyway, meron namang alternate route na madadaanan doon. At doon tayo dadaan. Ayun oh, may Fortuner, didiretso sana. Kinawayan na natin. Dahil napakaputik.
Alright. <laughs> Oh, ito pa. May isa pa. Balik, balik, balik. <laughs> Walang daan. Hindi kaya sir, napakaputik. Malalim. Sasayad kayo dyan. Dito, may alternate route dito. Ito po ang alternate route na tinutukoy ko kanina, na tinuro ko rin sa bandang una ng video natin. Hindi sila sumunod. Saan sila pupunta? May daan na naman dito. Na anyway, none of my business. <laughs> So kanina, pumasok tayo at ito yung alternate route na sinasabi ko. So paglabas natin dyan, ayan yung Fortuner na kinawayan ko kanina. Kaliwa na rin tayo dito. Oh, yaman ni Popcorn. Buti na lang, naka-brake fluid. <laughs> Well, ito po yung highway. At ito yung dadaanan sana natin. At napakagrabe talaga. So, buti hindi tayo tumuloy. Hindi kaya. Unless truck dala mo, pwede. At saka enduro. Kaya lang kung meron mang alternate route, di ba? So yung Fortuner, ayun. Malamang magba-bypass din siya. Tingnan natin. Sa kasalukuyan po ay nasa San Ildefonso na pala tayo. At ito yung nakita natin kanina sa drone shot. At dire-diretso lang ulit natin to hanggang doon sa dulo. Ito na ba yun? Dulo na pala to. Isa na yung karugtong. What should I do? Ang init. Siguro diretso na lang natin. Kasi parang may napanood ako sa YouTube na ang daanan nito ay dito sa bandang kaliwa. Sana hindi ako mali, para hindi tayo maligaw. <laughs> Pero pag ligaw, isasabihin ko sa inyo syempre, update to eh. Update ng kalsada na San Ildefonso, San Miguel Bypass. Alam ko may kakananan yun eh, parang dito. So medyo malayo yung ano niya, no? Medyo malayo yung daanan. Kung hindi mo kabisado, medyo maliligaw ka. Welcome, Barangay Bubulong Malaki, San Ildefonso, Bulacan. So eto nga po, tama nga, eto nga yung nakita ko sa isang video na karugtong. Ito yung karugtong ng bypass. Ayan. At may mga, ayan, may mga poste na dyan sa baba. Pero hindi pa siya nakatayo. Yung mga portal beam na itatayo pa lang. Banda ron, may nagagawa na sila. Parang medyo lumis talaga eh. O siguro pag depende, pag sa drone shot, baka pag sa drone shot, eh diretso rin siya. Kagaya nung nakita natin kanina. So dito, pasukin na ba natin to? <laughs> What do you think? So eto na yan eh, oh. Yung sa kaliwa natin, eto na yan. Pasukin na ba natin? Sige, pasukin natin. Let's go, sago. Pag pinalabas tayo, pinauwi, balik. <laughs> So mukhang highway na ulit ito. At anong lugar na kaya to? Diretsuhin lang natin. Tuloy lang hanggang may kalsada. Oh, nako, Pare Joseph. Huwag ka lang titirik, kaibigan. Bagay, kalahati pa naman yung gasolina mo. Kalahating tangke pa. <laughs> Pero syempre, sa lugar na to, walang gasolinahan. Bahala na this. Sa banda ron, may highway ulit.
Pero wala akong makita na mga signage kung nasaan na tayong banda. Eto na ang highway. Pwede na talaga siyang madaanan eh actually. Mahaba na actually yung nagagawa. Oo, hindi pa man gawa to, rough road pa, pero pwedeng daanan ng motorsiklo. Hindi advisable sa four wheels kasi may parte na hindi magkakasya yung sasakyan nyo, yung four wheels. Single lang ang pwedeng dumaan. Kung nagmamadali kayo, pwedeng pwede rito sa mga single. But syempre, nasa inyo pa rin ang choice. Dahil lalo pag maulan, napakahirap siguro daanan na itong kalsada na to. Dahil kita nyo naman, napaka ma, ano pa, malupa, buhangin. So hindi pa to advisable na daanan pag napakaulan. Kagaya na lang na nakikita natin, rough road ulit. So eh ngayon medyo mainit-init na, medyo tuyo-tuyo na yung mga lupa doon. Pero eto, kagaya nito, parang hindi siya talaga advisable daanan. Wohoy! Akala ko malalaglag pa ako. <laughs> Aray ko! Matataas ang lubaks. So banda ron may truck. May nakikita tayong truck. At eto na yung mga sinasabi kong mahirap na daanan.
Gusto ko makita yung tulay na pinuntahan ko dati na hindi ako nakatawid. Hindi ko alam kung gaano pa kalayo dito yon. Yung unang update ko sa dito sa bypass na to, pero sa may parteng San Miguel yun. So eto, parang hindi ko pa nakikita yung tulay kasi doon may tulay doon na ginagawa. Mukhang malayo pa rin. Ala ay pagkahaba pala na re. At meron na naman ako nakikitang highway. Hindi ko na malaman kung anong highway na yan, kung saan na papunta yan. Pang ilang highway na ba to? Mukhang mahirapan na tayong isearch sa Google Maps to. Wow! Buti na lang yung gulong ng ating motor ay medyo mataas. So hindi siya fit sa dating nakalagay na gulong. Mas mataas to ngayon kumpara doon sa dati. Kaya mas okay din. Pero sa nakikita ko, naku po, dito pa tayo magkakaproblema yata. Saan tayo dadaan dito? Madre Cacao. <laughs> Mukhang babalik pa tayo na wala sa oras ah. Mahirap tong daanan eh. Ang layo pa naman na nun. Saan na kaya papunta to? May gumagawa pa dun sa kabila. Ang problema natin yung daanan. So, kaya naman to banda. Dito. Dito ang mahirap. Ilulubog tayo nito. Pakalalim. Yun lang, kapraso na lang, oy. Ano ba naman yan? Wala bang ibang malulusutan na medyo matigas? Sa kabila. Ala, uy. <laughs> Adventure pa. Malalim mga boss. Hindi kaya ng Mio to. Hindi kaya ng motor natin. Kapiraso na lang. Ano ba naman yan? Dito kaya? Naku po, mukhang babalik tayo na ito. Mukhang hindi ko kakayanin to. Lalo dun sa kabila. Ano ba yan? <laughs> Ayan o, kasi kung mapapansin nyo, di ba yung gulong, masyado siya kinakain sa gitna. So ang tendency niyan, kakainin na yung ano natin, yung step board. Sasayad na tayo dito.
Kaya no choice, balik sa pinanggalingan, sa may pinakamalapit na highway na sementado. Siguro pahinga muna tayo sa may puno na yon. Mukhang malayo pa yung ano, yung sinasabi kong tulay sa parteng San Miguel. Wala pa ako nakikita dyan. Pero may gumagawa doon sa kabila. Agoy, ang init. Woo! Kapiraso na lang, di pa pinagbigyan. <laughs> Makasilong ba tayo rito? Ay, may puno. Silong muna tayo dito. So, nagpahinga tayo sa ilalim ng puno at ito yung backhoe. Sana pinapatag niya para makadaan tayo. Kapiraso na lang eh. <laughs> At tingnan ulit natin sa map. Andito pala tayo sa malapit na sa Gapan, Buliran. Ayan, San Miguel. Ewan ko kung kita sa camera, San Miguel, Buliran. Malapit na yun eh. To, yung dinaan natin kanina, Magsaysay Road pala yun. Pinatag kaya yun? <laughs> So, ayan yung backhoe nila. Naku po, nagpuputi ka. <laughs> Joke lang. <laughs> So mamaya, silipin ulit natin yun. Baka sakali makadaan na tayo. Ang hirap dumaan kanina. Napakalalim ng lugar. So since dumaan yung backhoe, try uli natin. After natin mag-drone. Daming bubog dito.
Solar farm pala yun. Napakalawak eh. Nung pupunta ako rito, hindi ko siya napansin. Tapos, nung bumalik tayo dahil hindi tayo makatawid dito kanina, doon ko napansin sa drone shot, solar farm pala yun. Napakalawak eh. So ngayon, tingnan natin kung makakalusot na tayo. Kasi parang hindi ko alam kung anong ginawa nung backhoe dito eh. Kasi dito siya dumaan eh. Sana pinatag banda ron. Alanganin kasi ang lalim oh. Tapos eh lalo na ngayon tinakpan. <laughs> Ayan oh. Paano pa tayo makaakyat dyan? Nagputik pa rin lalo siguro. Kasi dumaan siya, apakabigat. Lalo nga nagputik. So wala tayong pagkakataon na makadaan dito. Ito kaya na sana. Kaya lang dito naman yung problema. Masyadong tumaas. Ewan ko lang kung makadaan yung may dadaan na single eh. Parang N MAX. Tignan natin. <laughs> Malalim doon sa kabila. Malalim din dito. Obserbahan muna natin yung naka N MAX na yun. Kung dadaan sila dito. Oh, meron din ngang kung four by four ka sir, kaya mo yan kung dadaan ka dito. Pero kung two by four ka malamang di kayanin. Tsaka sasayad yung ilalim sigurado. So tingnan natin kung makatawid yung N MAX. <laughs> Stop din siya. <laughs> Wala eh. Wala tayong chance dumaan dito. Pahirapan to. Kung enduro sana pwede. Kaya gusto ko rin magkaroon ng enduro eh. Ha? <laughs> Palayan. Pipiliin nila yung palayan. Pwede, palayan. Tingnan natin. Kasi palayan sila dumaan. Pwede nga, pwede. So siguro doon tayo daan. Ayos, nakakuha ng tactics. <laughs> Ako po, yung ano, yung Ford, yung pickup. Malalim dito eh. Malalim din dito, sasayad yung ilalim niya. So yung single nakatawid, doon na lang tayo dadaan. Para-paraan ah. <laughs> Ay, yung iba dito rin dumadaan, oh. May bakas ang gulong ng four wheels. So dito na lang din tayo daan sa dinaanan ng single. Hindi naman siya lumubog dito eh.
Medyo matigas nga. Para-paraan. <laughs> Ayun lang yung medyo malambot. Uy, wow. Tae ng kalabaw. <laughs> Lusot ba? Lusot. Nice one, N Max. <laughs> Thank you very much. At kasabay po ng paglabas ko dito sa kalsada na to, ay dito ko na rin tapusin ang video. At maraming maraming salamat po sa panunood, sa pagtutok. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. And then magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat po.